Hey guys, what's up? So it's Jas Aquino and welcome back na naman sa panibago nating video at panibagong adventure na naman tayo. So ngayon guys ay gabi naman tayo mag-rides. So ito po yung biyahe ko mula Mapandan hanggang sa Burgos. Pero this time guys, ginabi na po kami ng biyahe. Actually, ano eh, maaga-aga pa sana. Akala namin kasi huhupa <laughs> yung traffic, pero mas malala guys. So from Dagupan to Binmaley pa lang guys is super ano, traffic talaga. Tapos ang dami ring nag-aalay lakad niyan guys. Pero ayun na guys, inaccept ko na lang na challenge kasi wala, no choice tayo. Kaya challenge accepted na at nandito naman na tayo sa kalsada. Don't worry guys kasi nagkasama naman natin si Kuya Franz. Ayan, yun nga lang talaga. Paggabi kasi wala akong ano na yun, yung auxiliary lights, like extra lights. So limited lang yung abot nung ano, nung light ng motor ko. Kaya yun guys. Tas ano, four-eyed pa ako. Kaya ayun guys, medyo hirap tayo talaga na sumabay kay Kuya Franz. Although four-eyed din siya. Yun nga lang, ang difference namin talagang gising na gising diwa niya. Tapos kailangan niya bilisan para mas magising siya. Ako naman pag binilisan ko, antokin ako. Tapos para akong dyan Pangasinan, nayuyip-yipa yadagam, parang ganon. Like ano talaga, yung hangin, parang it makes me sleepy. Ayan, in English, Tagalog, Pangasinan ko na, no. So dito guys sa ano, biyahe natin ito. First time ko lang actually bumiyahe na nakamotor ng gabi. So bumabiyahe naman na kami dati. Minsan ano, past ten pa, mga ganyan, mga midnight. Pero ito guys, itong magmotor, iba yung pagod. So nag-stop over muna kami dito sa K F C Alaminos. At ayan, so pa-vlog-vlog lang tayo dyan kahit napagod na pagod na kami. And actually medyo nabawasan naman na bandang dito. Western part ng Pangasinan, kakaunti na rin naman yung mga sasakyan. Pero ayun, ganun pa rin talagang ano, uh, meron at meron pa rin. Unlike talaga sa mga ibang days. Pero syempre understood kasi Holy Week. Uh, ayan. So ibawi na lang natin sa pagkain. Uh, para naman magising-gising yung ating katawang lupa para sa another biyahe na naman tayo. Ayan. So next ano na natin. Diyan natawa ako dyan. Medyo na mataas yung ano, yung ang tawag na yung binabaan namin ng motor. Pero dito ay time-lapse ko na lang din. Medyo madilim naman na dito na part. Yun nga lang, wala naman ng mga sasakyan kaya okay lang. Hanggang sa nakarating na kami at yan, tinignan ko yung sarili kung tumatagos na ba ako sa pader.
Ay, totoong tao pa ako. Kasi grabe yung traffic, parang nakakamatay.
Ano, one hour namin Dagupan daw yung Maloy.
What?
Yes. An-
Kasi tinitingnan ko kung ano, okay pa ba ako, totoong tao pa ba ako.
Ay ba?
<laughs> At ayan guys.
Hello, te. Kumusta?
So, ready, ready na tayo magpahinga for the day is over with Lambrusco.
Grabe yung traffic ay. After a long ride, merong reunite. Ay, hindi.